Hi guys! For today's video ay susubukan namin ang kainan sa Kamalig dito sa May San Lorenzo, Biliran Province. So kapitbahay lang namin itong restaurant na to, pero tinanong ko yung aming mga relatives, hindi pa daw nila natatry. Pero masarap nga daw since maraming kumakain. So itatry namin tonight for tonight's dinner. Ayan. So in advance, nag-book na kami at nag-order na rin para pagpunta namin mamaya ay ready na yung food. Okay, so tour ko kayo dun sa buong restaurant. Located nga pala tong restaurant sa beachfront, same harap ng dagat kung saan nakatapat yung mga bahay ng relatives namin dito sa Biliran. So ayan, may mga kabana sila. Sabi nung tita ko marami daw pumupunta dito during or after work para mag-chill and mag-relax. Kasi naman guys, ang ganda talaga ng view niya. And ayan yung dagat and mga kabana. Meron din silang taas overlooking the same sea. Ayan. So ayan, it's dinner time. Ito na yung aming mga in-order in advance. So, umorder kami ng mixed seafoods, chop suey, Fried chicken, lomi, tsaka sisig. In fairness guys, masarap halos lahat ng mga prepare nilang pagkain and it's fresh. So sulit. So ayan po ang aming experience sa Kainan sa Kamalig. Thank you for watching and see you on our next videos.